Ito pala yung aking mga manok mga ka-viewers. Medyo malalaki na. Mamaya eh, baka mamaya eh, pwede nang katayin ito mga ka-viewers. Ito na lang yung, pero ito na lang yung natitirang manok ko. Yung mga kasama nila ay nakatay na. For the go. Hmm? Video. May nangaagaw sila na manok. Hindi ko naman manok to. Bakit siya nang-aagaw? Hindi ko naman siya manok eh. Siya pa yung ano, tignan mo. Yung manok ko lang yung pinapakain ko eh. Huwag mo nang agawan itong manok ko. Huwag mo naman agawan. Pagkain lang ng mga manok ko yan. For the go. Huwag naman na oh. Huwag mo agawan yung manok ko mga kabiyan. Sabi eh. Yung na, mga nanay nila eh, ano eh, kinatay na. Dahil nagutom yung nanay ko. Eh wala siyang maulam, kinatay na. Kaya ito, ito na lang natitirang sa mga manok ko. For the go.